Hi, Sir Fiona.
Hello?
Hindi ka magagalit? <laughs>
Hindi naman.
Anong masasabi mo dun sa ano, yung L G, yung transgender na nagalit na tinawag na sir?
Alam mo, ganito lang yan ah, para sa mga L G B T Q community plus, ah, kung gusto niyo tawagin talaga kayong ma'am, unang-una, effortan natin yung sarili natin kung gusto talaga natin tawagin tayong ma'am o ah, gusto niyo maging tingin sa atin ng publiko ay babae, no? Ah, magkaroon tayo ng effort sa sarili, yung mga ginagawa ng mga trans woman na mga kapatid natin. Halimbawa, yung mga inject-inject, ganyan, ah, mag-ayos sa sarili. Ayun, deserve talaga nilang tawagin silang ma'am. Pero kung hindi man tayo nag-e-effort sa sarili natin, huwag na tayo mag-hoping na tatawagin pa tayong ma'am, no? Tanggapin natin sa sarili natin talaga, kung mukha naman talaga tayong sir, wala ka namang magagawa doon. Ayun ang nakikita ng mata eh. Hindi naman pwede magsinungaling ang mata kapag tinawag kang sir. Eh, mukha ka naman talagang sir, di ba? Ah, eto lang ang masasabi ko, no? Kung gusto mo igalang tayo ng mga taong nakapaligid sa atin, unang-una, igalang mo muna yung sarili mo para magkaroon ka ng paggalang, ah, para makakakuha tayo ng paggalang ng mga ibang tao. Dahil bakla, totoo lang ha, hindi sa nagmamaganda ako. Kasi nga minsan gusto ko madungis ako eh, para kakaiba nga eh. Ikaw bakla, tapos na tayo sa larong ganda-gandahan, tinawag ka lang ng bata na sir, nagagalit ka, napatayo tuloy ng dalawang oras yung waiter, hindi ka naaawa. Di ba? Walang ginawang masama yung bata, sinusunod niya lang yung, ah, yung re-, ah, rules and regulation ng restaurant. Approach na sir, na misunderstanding na yung gender mo, galit na galit ka.
Mm.
Guys, minsan kasi magkaroon tayo ng acceptance sa sarili natin, tanggapin natin yung katotohanan, no, na mukha ka talagang sir. Kahit saan anggulo ko tignan, hindi ka naman mukhang ma'am eh. Ang tigas ng mukha mo, bakla.